Hello sa ating mga kabahaghari dyan! Welcome sa ating bagong step-by-step tutorial. Ngayon, pag-usapan naman natin kung paano nga ba kumuha ng digital copy ng ating National ID gamit lamang ang cellphone. Kaya kung nagkataon na matagal ka nang kumukuha ng National ID pero hindi pa rin ito dumarating hanggang ngayon, don't you worry because today, pag-uusapan natin at ituturo ko sa inyo ang step-by-step process sa pagkuha nito gamit lamang ang cellphone. Pero bago muna yon, huwag muna natin kalimutang mag-like at subscribe sa YouTube channel na ito para sa mas marami pang tutorial videos. At ito na nga ang ating first step. Pumunta tayo sa ating Google Play or App Store at I-search lang natin ang egov.ph. At pagkatapos, hanapin lang ang logo na ito, yung may DICT e-Government. At i-click lang natin itong install. After nyan, hintayin lang natin po na ma-install. At ayan na. Kung okay na, i-click lang natin itong open. For second step, may lalabas sa inyo na ganito. I-click lang po natin itong sign up. Then, may lalabas din po na let's get started. Here, kailangan lang natin ito i-fill up yung ating first name, middle name, and last name. And of course, yung ating suffix kung meron man. Pero kung walang suffix, pindutin lang po natin ito, yung arrow down sa gilid, at piliin lang ang NA. Again po, kung wala pong suffix, pindutin lamang po itong NA. Next ay ang inyong email address. Ilagay nyo po dito yung active na email address ninyo kasi po mag-send sila ng OTP. Kaya dapat po talaga na active at nabubuksan ninyo ang email na ilalagay nyo dito. Then, kapag na-fill up na at may information na lahat, i-click lang itong create new account. Ganito po ang lalabas. Ganito ang lalabas dyan. May nakalagay na one-time code sent. Ayan. Kaya katulad po ng nabanggit ko kanina, dapat active at nabubuksan ninyo ang inyong email address. Dahil nga po, mag-send sila ng OTP. So, i-check ninyo ang email address ninyo. Check nyo ang OTP at ilagay nyo dito sa 6-digit code. Ganito po yung example ng code na dumating sa akin. And ito yung ilalagay ko dito sa ating 6-digit code. Kayo din po, i-check nyo yung email sa inyo. So, after nyo mailagay ang code dito, ganito na po ang lalabas. Enter mobile number. Again, siguraduhin po natin na active at nakaka-receive ng text messages ang number na ilalagay nyo po dito dahil mag-send po ulit sila ng OTP. Then, ayan na. Kapag may number na, Let's click next. Ayan. Dito, ilalagay nyo na yung OTP na sinend sa phone number na nilagay nyo kanina. Anyways, ito yung sample OTP na na-receive ko. Ilalagay ko dito sa 6-digit OTP PIN. Then, ayan. Kayo din, may ma-receive din po kayo gamit yung contact number nyo kanina. Then, after nyo mailagay yan, maglo-loading lang po yan saglit. Then, lalabas na ay itong create your own MPIN or ang inyong one-time password. Ayan. So here, ang ilalagay nyo lamang po ay 6 numbers na hindi nyo po makakalimutan. Pwedeng 1, 2, 3, 4, 5, 6, or di kaya birthday nyo. Ayan, depende po sa inyo. Basta hindi nyo po ito makakalimutan. Make sure po na madali mo nyo po itong matatandaan yung password na ilalagay nyo dito. Ayan. At kung nailagay nyo na ang inyong password, i-click lang itong next. At pagkatapos po, ganito na ang lalabas. May nakalagay dyan, re-enter your MPIN. Ilagay nyo lang dito yung password na ginawa nyo po kanina, yung hindi nyo po makakalimutan. At kung okay na, scroll down lang and i-click po natin yung next. At pagkatapos, ayan na, makakapasok na tayo sa ating eGov account. So for the step 3, kapag lumabas na yan, i-click lang natin itong Verify Now para ma-verify yung ating account. So dito, need natin ulit mag-fill up ng ating mga personal information na kinakailangan po nila. Ayan, fill up muna tayo. Ayan. Then, kung okay na, let's click next. Dito na kayo mapupunta sa current address. Dito, kailangan lang natin i-fill up ang country, state, state, province, city, municipality, and barangay. So, ito naman po ay may pagpipilian para mas mabilis po kayong makapag-select. Ayan, pindutin lang po natin yung arrow sa gilid, arrow down, then makakapag-select na po kayo ng lugar ng country, province, municipality, and barangay. Then, ayan po, dito sa baba, ilagay din natin ang number at street po ng address natin. Ayan, kapag natapos na, pindutin lang itong next at ito na po ang lalabas. Ayan. Kailangan nyo lang i-double check kung tama ba ang mga details na nilagay nyo sa personal information at current address ninyo. Kung nagkataon po na tama lahat, pag na-double check na natin, i-click lang itong next.
And then, ito na lalabas. Ang paglalagay nyo na po ng pirma. So, dito, dapat yung totoong signature nyo. Again, yung totoong signature nyo po ang ilalagay nyo dyan. Gamitin lang po natin itong dulo ng ating daliri. So, itong tip ng ating daliri sa pagpirma. Ayan. Try natin, magpirma tayo. So, kung nagkataon na nagkamali kayo sa pirma, pwede nyong pindutin itong clear. Pero kung tama naman at satisfied na kayo sa pirma nyo, i-click lang natin itong continue. And then, makikita nyo na yung pirma nyo po dito. Tandaan lamang po natin na kung ano ang pirma na nilagay nyo dito ay magre-reflect na sa inyong mismong digital copy po ng National ID. So, kung sa tingin ninyo, sapat na ang pirma nyo, pindutin nyo lang itong confirm. And then, mapupunta na kayo sa pagtitake ng live selfie para po ma-verify na kayo talaga ang gumawa ng account na ito. Dapat sa pag-selfie rin, iwasan po natin ang pagsuot ng cap, eyeglasses, at yung paggamit ng filter. Ayan. At kung ready na kayo, ayusin lang po natin. At kung ready na kayo, itap lang natin itong launch the camera. Then, may lalabas po na ganito. Look at the camera. Look at the camera. Then, ayan. Tapos, blink your eyes. Ay, tatanggalin ko pala dapat. Ayan. Blink your eyes. Then, move your head to the right. Move your head to the left. Tapos, keep and still your head in front of the camera. So, steady nyo lang yung camera ninyo and preparing to capture in 3, 2, 1. At makikita nyo na yung picture nyo. Tapos, may nakalagay dyan na happy with your picture. Ayan. Kung happy at satisfied na po kayo sa picture ninyo, i-click lang natin itong yes, yes, I'm happy. At kung sakaling hindi pa kayo happy, pwede naman po na mag-retake ulit tayo ng photo. Okay lang naman yon. So, the moment na satisfy na kayo sa picture nyo, may lalabas dyan na congratulations! You have successfully upgraded your account. Dahil dyan, masasabi natin na fully verified na ang inyong account at pwede nyo nang makita ang digital copy ng inyong national ID. So, para makita lang yan, pumunta tayo dito sa digital ID.
At ayan na, may digital soft copy na kayo ng ID ninyo with signature na yan ha. Kaya nga kung may natutunan kayo, huwag kalimutang mag-like at subscribe sa YouTube channel na ito para sa mga karagdagan pang video. Paalam!